Yan, bihira po ngayon ng lansones na oh. Manibalang na oh. Siguro bumawas lang tayo ng ilan oh. Wow. Aabot pa siya ng New Year. Hmm. Manibalang pa po oh. Hindi pa gaanong ano. Yan, green oh. Kita po bagang green pa. Oh. Ngayon, kukuhain lang natin ay hinog. Babalikan natin siya. Uy. Bala po, tayo po narito na sa sakop ng area number three po. Ayan. Ano utol, ba't kayo napatigil?
Nalapak.
Ha?
Nalapak.
Nalapak ba, mangustin? Ay, marami na, ay, hinog na.
Mm. Hilaw.
Ay, lantambi. <laughs> Hindi, pagkadami dun, no?
Hindi pwede.
Ay, nala, narupok. Hinog na ah. Oh, ay, kulubot.
Hindi pwede ito.
Ay, kulubot. Gawa ng pagkalapak, ano?
Mm.
Lantambi ari ay.
Ah, pwede. Oh.
Ha? Gaman.
Pwede.
Ay, ang dami na rin, oh.
Oy.
Hmm?
Oh. Yan oh.
Ano daw?
Testingin ko. Mm.
Pwede daw.
Ah, ang tamis. Mm.
Pwede pala.
Mm.
Akala ko hindi na pwede. Lantambi ay.
Mm.
<laughs>
Ang tamis.
Oo.
Mm.
Lantang ano daw ay. Pagkadambo nga utol, oh. Yan, oh. Teka. May grip pang pasalubong sa mga sikiting.
Mm, pwede.
Ay, dali, oh. Pakadami na, oh. Kahinugan na po, oh. Kagulo na po sa...
Ito pala pag may isang linggo pa pwede nang mahinog.
Yan, dami utol sa ilalim, oh.
Ay, nalapak nga eh.
<laughs> Lantang B.
Oh, sarap.
Alam ba yung din?
Oo ah.
Lantang bilog. <laughs>
Lantang lubot.
Ba't nga ka naglantahan?
Ay, paano nga eh, bumitaw na yun.
Gawa ba ng lapak?
Oo ah.
Yan, Jesus Marsipuno, pagkadampo mo ng bunga.
Ay,
Maalala ko din yung lansones sa kabilang dulo.
meron din.
A-update ko nga pala yun.
Ay, aray ko na oh.
Kulubot na. <laughs> Oo.
Ay, masarap.
Gaman, ang dami ko nakuha. Oo, tulo. <coughs>
Mm.
Ha? Lasang ano?
Masarap.
Hindi lasang mangustan, ano?
Kuha na, hinog na. Yan pala kuha na, pahinog na lang. Mga ilang linggo pa.
Ay, hindi naaabot ng New Year, ano? Kulubot na kulubot naman, aray.
Ay, baka di.
Oh.
New Year, abot na rin ang lampas sa New Year.
Kulubot na. <laughs> Hindi naaabot lampas pala.
Lampas.
<laughs> Kulubot na kulubot naman ay. Eh.
Kaya, ang sarap, kahit maliliit. Masarap.
Matamis nga pala.
Diba?
Mm, yan, oh.
Ah. Kaya, ito na rin, gabi na.
Hmm. Cold no?
Ay, ako na.
Bakit?
Ay, nakadali na ako ng dalawa. Tama na yun. Natikman yung galing sa lapak.
Masarap. Mm. Mm.
Sa may tanim. May aanihin. Ay, iba naman ay walang tanim, aning-ani.
<laughs>
Aning-ani na. So, parang may katubalang din sa iyo ay. Oh.
Mamaya.
Yung isa, ay baka away sa bunga naman.
Masarap are, wag lang pihikan na eh. Ay, kinakain ko na po. Pampasalubong daw ay. Baka pag-awahin lang ng mga bata. Mm. May laman pa pala. Nay po, kain po. Mm. Ah. Dadalhin ko na po sa bahay. Parang isa na may parang ariyo, apat tigigisa sila oh. Kay Uto, yung maliit-liit. Mm, kay Missus, tas ari sa magkapatid po. Ah. Yun, bali ano po. Sa pagkakataon pong ito lagi, basta once na pumasyal tayo dito sa area na to, marami po akong ina-update kasi madalang tayo dito mag ano. Mag, makarating po ba? Oho, yan. Ari, dadalhin ko kay Missus Ari. Yan. Mm. Sabi ko kay Utol kung aabot siya ng New Year. Ano po <laughs> kasi malapit na rin nga yung New Year. Ang sabi niya lampas, ay di sala. <laughs> Aabot, higit pa pala doon sa New Year. Oh yan, ito po yung kay Kuya Aldwin. Bumagsak yung isang ano niya, yung isang sanga niya. Kaya nagbagsakan, nagkulubutan po yung bunga niya. Ito po naman kay Kuya Argel, oh. Yan, oh. Pwede siya, oh. Isang buwan pa siguro, ano, pang February pala rin. Pang February. Mangosteen, oh. Yan, tapos po itong sa akin, may mga sibol din na bunga, oh. Yung sa taas, hindi lang mapokus sa maigi. Papadlak mo na ba, Colden? Oh, diretso na ako doon sa kabila. Lilibot lang ako doon sa lansones. Ayan, oh. Ang dami, R P na update ko na sa inyo yung buko. Tapos, ayun nga po. Ito naman siya ngayon, no. Yung medyo may malalaki na po. Ayun, yun, no. Yun ba, oh. Yo. Hanggang dulo-dulo po yan, no.
Oh. Yung po tayo sa lansones sa kabilang side. Kakatuwa, halos lahat po uli merong bunga. Pero sabi po ni Utol, three fourth ba Utol na nahulog? Ha? Marami daw po nahulog, oh, parang kalahati o higit pa sa kalahati. three fourth o one fourth. Kalahati ko din na nahulog. Kalahati ang nahulog na bunga. Ang nahulog kalahati.
Nahulog sa ah, baka mahigit.
Bunga. Hmm, mahigit nga daw pong kalahati.
Halos tatlong parte.
Mm, natira di three fourth nga po yung nahulog, one fourth lang yung natira.
Ang dami.
Oo, na na, tama na. Yan, oh. Sana po masitik pa yan dyan, oh. Ang dami po. Oh. Pero mas marami pa daw po yung nahulog. Oh. Dami, mangustin, oh.
Yung bunga, baka malapak mo na.
Ayo, oh. Bale yan po ang aabangan sa mga next episode po natin dito sa area na to. Yung magkano tayo ng mangustin, harvest po ba? Ayun, natin po pupuntahan dun yung kabila. Niyugi na rin pala ito. May nalalaglag na buhay. Baka by January po magdiniyog naman tayo dito. May bunga yung kay Leas Vlog na ano, saging. Oh. Yan, hindi pa rin po siya napapa uwi ngayon. Oh. Tingnan natin. Himusuin. Bungulan. Oh. Si Leas Vlog po may tanim din na kanya mangustin. Oh, liliit pa lang. Yan, oh. Medyo huli-huli po sila nagtanim eh. Daming lipa, oh.
Yan, ito po yung lipa oh. Yun oh. Dami. Lipa. Kalaban natin ho sa bukid. Ayun yung lansones oh. Yun, nice. Mga pahabol na lansones. Huwag lang ho tayo excited kasi napakarami ng lipa. Yan. Baka nakatingin tayo dun sa focus tayo dun. Tapos madali tayo nito oh. Talaga namang. Mm. Ayun oh. Maniba lang. Yan, bihira po ngayon ng lansones na oh. Maniba lang na oh. Siguro bumawas lang tayo ng ilan oh. Oh. Aabot pa siya ng New Year. Maniba lang pa po oh. Hindi pa gaanong ano. Yan, green oh. Kita po bagang green pa. Oh. Ngayon kukuhain lang natin ay hinog. Babalikan natin siya. Oh. Halos lapat po siya sa lupa oh. Sandang ka lang yung distansya niya oh. Lupa na kasi bumagsak po yung puno ng lansones. Napakataas po ng survival ng ano, lansones. Kahit siya mag ano, magbagsak po sa lupa. Kumbaga nakaka-recover po siya. Nakakamiss po ang dami ng lansones ano, nung nagdaang season po. Yan. Medyo may asim pa. Ah. Hmm. Balikan na lang muna natin yan. Nakakamiss po yung ano ano. Yung dumaang napakarami nating lansones. Talaga hong ilang kilo. Sarap.
Dadalhan ko po si yung aking anak po. Saka si misis kahit ilang piraso lang. Kasi oh, kinatutuwa ko po doon sa anak ko. Pag nakita niya yung vlog natin pa, ba't di mo ako sinama? Siyempre, malit pa po. Ang dami lamok eh. Ang dami lamok. Natutuwa po naman sila pag nagpasalubong tayo kahit ilang piraso lang. Mm-hmm. Ayan na. Hilaw pa po yan o kung ipupokus natin. Oh. Green pa. Pasalubong ulit tayo. Mm. Mangosteen. Mm. Tapos lansones. Kumuha lang ako ng ilan. Hilaw pa iba?
Yung meron pa isang buwig.
Saan?
Sa doko.
Ay, bayain na muna.
Sabi ng doko.
Nagdala lang ako ng ilan. Papasalubong ko sa mga bata.
Alin yung lanzones?
Oo. Ito, kukuhanin ko na lang yung guyaba, no?
Ayo.
Para isang puntahan. Diretso na ba tayo? Nang dala mo?
Nain na, pati yung iyong
Nariyan na. Sa tabindaan.
uh,
Ay, hala. Yun, kung ano po, kahalagahan po ng pasalubong. Yan po ay kahit nasaan kayong lugar, naalala nyo yung inyong dinadalhan po. Opo, yan. Kaya ho napakahalaga ng may pasalubong tayo. Oo, yan. Kahit simple lang, basta pasalubong. Oo. Gawa ho ng minsan ay pag mainit ang ulo, pasalungat ho ang tawag dun. <laughs> Hindi yung pasalubong, pasalungat. Daming tukoy ay ano. Pasalubong, pasalungat. Bumagting ng init. Ito ilang days na lang. Oo.
Soursop. Oho, ang English dito. Soursop. Oo. Ang English sa lansones, lansones. Ang English sa mangustin, mangustin. Sa giyabano, soursop. Sopsor. Ano English nga dito, Calvin? Dito. Hindi ba soursop? Ay, ano naman? Gayabano. Bilisan mo daw, soursop, soursop. <laughs> Tuturo ko sa iyo. Para di mo malimutan, ikaw daw, umimik ka daw ng sampung sunod-sunod, soursop.
Soursop, soursop, soursop.
<laughs> Para masupsop yung imik mo, lakad.
Tara, tara. Ayun.
Lakad, una.
Ikaw na kayo. At ako dadala ko rin.
Tama ho, soursop, ano, soursop, soursop. Para inimik mo, sup, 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 sup. <laughs> Wala, tara.
Ay, ay, ay.
Yun, sa wakas na yung aking kapote. Di na tayo babasa pag umulan. May kapote po naman ako doon sa kabila ay maganda yung dalawa. Isa sa unahan, isa sa hulihan. Ang sabi ni Tabo Timba.
Ay, saan ka kumukuha ng bagyo?
Para, para ma-extra. <laughs> Tinanong ba yun? Tinanong.
Oo. Ay, saan ka kumukuha ng angkla?
Ilan ang angkla ng barko? Ano? Isa sa unahan, isa sa hulihan daw.
Ay, pag may bagyo pa, isa ka kumukuha ng bagyo.
<laughs> Isa sa unahan, isa sa hulihan. Ay sabi pag may dumating pang bagyo, sabi ano ba naman? Ang angkla daw po ng barko ay dalawa, isa sa unahan, isa sa hulihan. Sabi ni Tabo at Timba. Sabi pag dumating ang unang bagyo, anong gagawin mo? Eh, ihulog ang unang angkla. Ay sabi pag may dumating na pangalawang bar- bagyo, anong gagawin mo? Ihuhulog ang pandalawang angkla.
Ay, pag dumating ang pangatlong bagyo,
Sabi pag dumating ang pangatlong bagyo, ihuhulog ang pangatlong angkla.
ay, saan ka kumukuha ng angkla?
Sabi, para nakakaloko ka naman ay.
Ay, saan ka kumukuha ng bagyo?
Saan ka kumukuha ng napakarami mong angkla? Ay sabi mo, idadalawa angkla ng barko. Ay saan ka kumukuha ng bagyo mo? Isa sa unahan, isa sa hulihan. Wala din ano.
Wala. Ito na.
<laughs> Huh.
Basta't aring, basta't may panitsubi na ako, saging.
Banana.
Pag inihaw, gusto ko na inihaw, o kaya ay prito.
Balay po. Oh. Mm.
Ay, sarap.
Lakad, utol.
Leche bueno. Ay, ay pag lalaki, leche bueno. Pag babae, leche buena.
Ayun, sabi ni Jim, bahala ka na pumili.
Ay, bahala ka na pumili.
<laughs> Bahala ka na pumili. Yun laan naman.
At saka,
Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama, ano. Tsaka ano ko din, may pahabol pa si Utol ay.
at saka daw ang sabi ng bata, tayo nga'y maglilitche buena na.
<laughs>
Ay, paano ay, ayaw daw kumain ng kuwan na, eh, yung bata.
Nang
Ayaw kumain ng bihon.
gusto ni Chubuinan agad.
Ay, gusto. Sabi, ayan, yan, leche buena, hindi leche buena.
<laughs>
Kaya ayaw kumain, ay galit, yung bata.
Kaya sabi, leche.
Leche buena.
Nalilitsi na.
Ayaw maglilitche buena na.
<laughs>
Ayun, may sabi lang.
Bahala na, no? Kakain din naman ng kahit pa paano sa gabi.
Oo ah, isang noodles ay.
Ma mairaos, maidaos ay ano.
Bayo na.
Oh, yung po naman ay nasa sa atin na rin.
Walang
Oh. Kumbaga wala mang hinaing sa ibang tao. Kumbaga wala ho tayong pinapatamaan. Yung kayang maghanda ay maghanda. At yung hindi gaanong kaya maghanda, yung nakayanan lang pasalamatan. Yun lang ho masasabi ko ng isang napakagandang ano.
Ay, ako, ako ay walang handa ay. Ay nga, may dala nga ako saging. Eh talagang oo. Pag ako sinipag pa mamayang gabi, lulutuin ko.
Ayos yan.
Eh, pag hindi, di ako tutulog na.
Gigising ka rin utol ng alas dose at nang maramdaman naman natin ang Pasko. Ayun, salamat po sa inyong pagsama ano.
Ay, tulog iya.
Bali araw-araw trabaho. Sana po ay sana ay maano natin yung ating mga pangarap.
Araw-araw pagod.
Salamat po sa lahat. Dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang.
Ay. Kaya itong daan ito, oh.
Pa-click na lang po ng notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos.
Pwede man.
Hanggang dito na lang. Ingat po palagi, Utol Kaway.
Bye. Ah, sinilas pa.
Bye. Ayos yan.
Bye.
Putik ho ng daan, no? Yan, no?
Happy Fiesta. Ah, Pasko.
Happy Christmas.
Maligayang Pasko.
Merry Christmas and Happy New Year.
Mere. Mering mere ang Christmas ninyo.
Putik.
Ako eh, kahit ako'y walang handa, walang pera, mering mere ako talaga.
Ayos yan.
Sa buhay ko.
Salamat po yan, oh.
Dobling mere.
Putik ba?
Tapos,
Bye. Ut Utol Kaway, bye.
dadat, tapos may dadating pang mere.
Bye.
Hindi ko lang alam kung sino mere. Ba?